Good morning sa atin lahat mga guys. Napakaganda tong araw na to dahil binigyan na naman tayo ng Panginoon ng panibagong buhay at kalusugan para sa mga tinatahak nating pang-araw-araw. Kung may click kang 125, ito yung mga basic na dapat mong gawin pag ayaw umandar o walang display yung ating dashboard. Dinala dito, hinatak dahil ayaw nang umandar, at walang display yung kanyang dashboard. So, subukan na natin isusi at ayun nga, walang kahit ni isang nagpapakita sa kanyang dashboard. Pagka naka-encounter kayo ng mga ganito, may tatlo tayong pwedeng gawin dito, yung mga basic na dapat gawin. Una, itong kanyang fuse. Buksan nyo lang itong kanyang battery dito sa kanyang footboard at makikita natin yung anim na fuse dito sa may loob. Meron tayong anim na fuse dito sa kanyang loob. May tatlong blue, dalawang red at saka medyo brown na yellow. Ito yung medyo brown na yellow na ating itetest dahil ito yung kumukonekta sa ating ignition. At para hindi natin hinulaan tong ating gawa ay kailangan natin gumamit ng test light. Napakahalaga na gumamit tayo para ma-check natin yung mga dapat nating i-check. So umilaw yung ating test light. Nangungulugan lang na okay pa yung ating battery at may laman yung ating battery. Sunod natin tong medyo yellow na brown na fuse. At kung ilaw to, ibig sabihin okay yung ating fuse. Umilaw yung ating test light, ibig sabihin okay yung ating fuse. Pagka wala naman kayong mga test light, pwede nyo gawin ito. Kuha lang kayo ng long nose, panghugot sa ating fuse. O diskarte nyo na lang kasi yung mga bagong gumagawa, yung nagdi-DIY lang sa kanilang mga motor ay walang gamit na test light. So pwede nyo gawin ito. Hugutin nyo lang yung isang fuse natin at saka tingnan nyo dito sa may gitna kung putol o malabo. Pasensya na kung malabo. Pero ang kaso ng ating fuse ngayon ay dahil umilaw kanina at wala nang putol dito sa kanyang gitna, ibig sabihin good yung ating fuse. Pagka good yung ating fuse, punta tayo agad sa kanya ng pangalawang nagiging dahilan kung bakit nagkakaproblema itong ating dashboard. At bago tayo makapag-proceed sa pangalawa nating gagawin ay kailangan natin alisin itong dalawang maliliit na tornilyo dito gamit tayo ng multifunctional screwdriver. Sa mga baguhan na mag-alis ng ating mga fairings o yung mga cover ng ating motor ay kailangan dito sipag at tiyaga dahil kung wala kang tiyaga dito, siguradong hindi mo maalis itong ating cover. So kailangan lang, madali lang to pagka alam mo yung mga diskarte para alisin yung mga cover ng ating motor. Kailangan mo lang panoorin to. So pag naalis na natin, iangat lang natin tong kanyang cover, then ihilahin natin pababa at eto nga't naalis na. Pagkatapos, sunod natin tong dalawang maliliit na tornilyo gamit tayo ng 10 mm.
At pag naalis na natin, huwag nyo nang pakialaman tong dalawang to. At punta tayo dito sa may baba, may makikita kayong rivet dito na plastic, rubberized siya. Tusukin nyo lang dun sa may gitna para maalis yung lock. Magkabilaan dito at sa kabila. Alisin natin din to. Ayan, tutusukin lang natin dito sa may gitna, then maalis yung kanyang lock. Mahugot nyo na yan.
Nakikiusap na lang
At pag naalis natin tong kanyang rivet, may dalawa tayong alisin na screwdriver sa may baba. Magkabilaan din to mga guys.
ako sa langit ng isang himala.
Kapag naalis na natin yung kanyang mga lock, iangat lang natin ng konti, paghiwalayin natin. Konti lang. Then sa taas, gamit tayo ng flat screw. Kung may plastic kayo o remover, mas magandang gamitin. Pero okay din tong flat screw natin. Basta ingatan lang natin, hindi basta-basta nagagasgasan o nababali tong ating cover. Medyo iangat lang natin, paghiwalay natin ng kaunti, gaya ng ginawa natin dun sa may baba.
Liwanag ng umaga,
Huwag kayong matakot dahil hindi basta-basta nasisira tong ating mga cover.
iyong mga mata.
Magkabilaan to mga guys, gawin natin, medyo hiwalay natin yung kanilang mga nagdugtungan.
Nakikiusap sa buwan, himala,
At kapag okay na, ganito, medyo humiwalay na siya, magkabilaan, pwede na natin siyang alisin dito sa may baba. Dito natin siya alisin. Ganun din, ihiwalay natin. Gamit lang tayo ng flat screw. Then para mas madali natin maalis, habang hinihiwalay natin, dapat itutulak ng ating hinlalaki itong ating fairings para maalis. Ayan. Kailangan lang pagsabayin habang inaalis, tinutulak ng ating hinlalaki. Ganun din sa kabila, gawin natin yung ginawa natin dito sa una nating ginawa.
himala, kasalanan man. Humingi ako Sa langit ng isang himala. Kasalanan bang humingi ako sa langit ng isang himala?
Binalik pala natin tong dalawang tornilyo kanina, pero maluwag lang siya. Nagsisilbing tagahawak lang siya para hindi mahulog. So kailangan na natin siyang alisin. Then kailangan natin alisin tong wire papunta sa kanyang headlight. Pisilin lang natin at hugutin para maalis natin tong kanyang wire.
Ba boom boom ba boom boom ba boom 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 ba. Pa.
Naalis na natin yung mga dapat natin alisin. Ito na yung ating susunod na i-check. Ito yung dapat natin i-check. Hugutin nyo lang tong kanyang pinakasakit papunta dun sa may susian. At lumuluwag kasi ito madalas at kinakain ng corrosion kung minsan. Linisin lang natin to. At dun sa pinaka-pin ng ating socket ay galawin natin ng lungnos para mas lalong humigpit yung kanilang dugtungan. Yung kung nakakaranas kayo ng mga on and off na display ng ating dashboard, itong galawin nyo o linisin nyo. So linisin lang natin. Kapag nalinis na natin at nagalaw na yung pin sa pinakasakit, pwede natin siya ibalik para maging mahigpit yung kanilang dugtungan. So ibabalik na natin, then susubukan natin kung okay na siya. Kung hindi pa rin makuha dito, punta tayo sa pangatlong step natin. Okay. Meron na. Sabihin, dito lang siya nagka-problema talaga dito sa kanyang sakit dito sa may ating susian. Madalas kasi nangyayari dito sa may dugtungan ng ating susian. So, ang put
Tama natin.
dito ukagan.
Dagan wati dito.
Ang sakay naman ibin.
Mandala pa.
Pakipindot mo lang, ya, mabit lang, ya preno na.
Ina.
Ya preno na.
Mait mait.
So, may ito. Awan namin di awan. Oh.
Apay.
Itak lang.
Malis ka ta. Okay na mga guys, pag hindi natin siya nakuha dito, pwede natin siyang pupunta dito sa pangatlong dapat natin i-check. Alisin lang natin itong kanyang footboard at saka alisin natin itong kanyang fuse box. At may mga wire dyan sa may baba nito. At siyempre alisin din natin dito sa kanyang socket dito para maalis yung fuse box. At check natin yung mga wire doon. At hugutin nyo kung may mahugot doon, siguradong kinain ng corrosion yun. At yun ang papalitan nyo o idudugtong nyo. At yun lang yung mga karaniwang nangyayari dito sa ating mga Click 125. At hanggang dito na lang yung ating video. Sana may nitulong naman ako kahit paano. At maraming salamat sa inyong panonood. At sana pagpalain tayo lahat ng ating mahal na Panginoon. Salamat sa ating lahat.